Magandang araw, magandang gabi mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Ngayon, meron kaming gagawin ni Mahal na Reyna kasi napag-isipan lang namin to at meron kasi siyang napapanood sa, na game sa Facebook, no, gagayahin natin. Katuwaan lang mga kainags, ano, katuwaan lang para naman magkaroon tayo ng bonding with Mahal na Reyna. Tapos subukan natin tawagin yung ating bunsong prinsesa. Subukan natin kung pwede siyang sumali dito sa pahulaan at kapag nahulaan nila ang bawat isa mga kainags. Halimbawa ito, twenty, syempre naman twenty.
Twenty isa.
So meron tayong budget mga kainags nandito, no? So halimbawa, winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Nandito yung pagpipilian nilang mga lata at meron din tayong tatlong lata rito. Ang gagawin natin ay itong tatlong lata na to, tanggalin natin yung isa, dalawa lang ilalagay natin at si Mahal na Reyna, mamimili siya rito kung ilang lata. Halimbawa, itong pinili niya at itinapat niya rito at ito yung katapat, eh, mali. Pero pag ito inilagay niya rito at tatapat ito dito, sa kapareha niya, meron siyang twenty dollars mga kainags. So, di ba? Easy-easy. Nag-enjoy na tayo. Nagkaroon pa tayo ng bonding. Eh syempre, may pera pa sila. At higit sa lahat, may content tayo mga kainags. Ano? Yan. <laughs> At sana, masaya ang lahat. So ano, Mahal na Reyna? Ready ka na? So si Bunsong Prinsesa, tinawag na rin natin. Uh, hopefully, sumali siya. Diba? So anyway, ano lang ito Mahal na Reyna? Testing lang, testing, testing lang. So meron tayong, actually, meron tayong one hundred Canadian dollars mga kainags. Ano? At sa Pilipinas, ang presyo nito, ang palitan ngayon ng peso sa Pilipinas ay forty-one pesos. twenty dollars times forty-one pesos, ang equals nun, yun ang halaga ng bawat twenty na papa taya natin kila Mahal na Reyna. Pambihira naman pagdating sa pera, nabulol na ako ah. Parang ayokong pakawalan ah. Pambihira naman. <laughs> So anyway, let's go. Yan. Ay, by the way, no? Shout out nga pala muna sa asawa ng pinsan ko na si John Arceo ng Australia. At saka sa family mo, sa mga pamangkin ko at saka sa pinsan ko kay Rachel Eledan Arceo. Yan. Tsaka sa mga tita ko, no, taga Laguna, Tita Nati, mga titos and titas ko, shout out po sa inyo lahat. Yung mga nagpalaki sa akin, mga nagkupkup sa akin nung ako'y nag-aaral pa sa Maynila Adamson University. Nag-aaral ako dyan. At ako'y nakatira sa bahay nila sa may four two seven G Cruz Street, Sampaloc, Maynila. Yan. So anyway, let's start the game. Ah, eh, ano muna? Testing lang muna, testing. Oh, halimbawa, Mahal na Reyna. Sandali lang ha. Diyan ka lang. Huwag mo sisilipin, Mahal na Reyna ha. Ikaw talaga. Yan ha. Oh. Ikot-ikot ko, ikot-ikot ko ha. So hindi makikita ni Mahal na Reyna yan mga kainags dahil yan oh. Dito lang siya. Hindi siya pwedeng gumalaw. Yan. Oh, Mahal na Reyna ha. Dalawa lang ang pipiliin mo, Mahal na Reyna ha. Ikot-ikot ang bolang kristal. Yan. Alright. Ayan.
Lagyan natin ng presyo mga kainags, ano, bawat panalo ni Mahal na Reyna. <laughs> Yan. Natuwa lang kasi kami nung ginawa namin, nung napanood namin to. Okay, Mahal na Reyna, mamili ka na kung anong gusto mong piliin. Yan, sige na.
Buksan mo yung ano.
Alin, hindi pwede. O, yan ha, ganyan ka lang. Oh, mekos mekos, yan.
Anong mekos-mekos? Paano ko lalapit dito?
Huwag ka nang magsalita, humula ka na lang. Hawakan mo ng ganyan. Walang mangyayari kung puro ka salita. Oh, and one more.
Hindi pa.
O, sige, ay ganun. Eh, sample nga lang yun eh. Sabi nga, testing lang eh.
Ah, sample pa lang.
O, testing lang, testing. Okay. Isa pa.
Eh.
Alright. O, halika rito, halika rito. Testing lang yan, mga kainags, ano? Testing. Oh, panalo ka sana ng panalo ka sana ng twenty dollars.
Ang galing ko, isa.
So anyway, let's let's ano, let's check. Okay. <laughs> Ito, totoo na to ah. Totoo na to, mahal na reyna ha.
Akin na, yung ilalagay ko.
Ay, lalagay mo. Oh, ito, to, to pala. O, ayan ha. Kung napapansin nyo dito, hindi makikita ni Mahal na Reyna yan.
Pero dito,
Hindi pwede silip, hindi rin kita. Silip, hindi rin dito. O, walang silip, walang silip mga kainags. At so, walang ano, reflection sa salamin, wala. Wala lahat, wala lahat. Ito, anuhin natin to, ayusin natin yan. Ito, baka kita rito. Tanggalin natin to.
wala, wala akong nakikita.
Tanggalin muna natin to. Yan, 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 yan. Okay, game. Mekos, mekos ha. Mekos, mekos mga kainags, ano. Ayusin mo natin. Ayan ha. Ar. Ayos ha. Aha, aha.
Oh.
Mm-hmm. Lagyan natin ng presyo mga kainags, ano, twenty dollars. Another twenty dollars. Yan. <laughs> Okay, mahal na reyna. Bira.
Oh, manghula niya.
Ha? Abay, hulaan mo na. Hop. Tingnan natin. Tingnan natin.
Alin dito?
Ay, hindi ko alam. Huwag ka na magsalita. Pambihira ka naman. Ang klase niya. Gusto mo, bigay ko na kasi yung pera ko. Nahirapan ka eh.
Ah, kaya nga eh.
Nakoy! One more, one more, one more. Ay, nakoy! Halika rito. Hop, testing na. Ready na.
Testing lang ba to?
Hindi, hindi. Ready na yan. Hop, mali.
Wala akong tama.
<laughs> Huwag kang mag-alala. Tatama ka rin dyan. Pambihira naman. Oh.
Ganon?
Glenn, halika na rito. Tawagin natin Bunsong Prinsesa. Glenn.
Sige, na anuhin mo.
Ay, ayaw na. Ayaw na. Ayaw ng Bunsong Prinsesa. Nahiya si Bunsong Prinsesa. Pero niyaya natin. Nahiya raw siya.
Hindi ka na, mag-grocery na tayo.
O, mamaya na. Tapusin natin to. All game. Eh.
Tapusin. Ah,
Ganito na lang para mabilisan. Gawin na natin ano. Gawin na natin ah, uh, forty. O, forty, forty para tapos na. Hindi, ano muna, twenty twenty lang muna. Para.
sana isa na lang. Isa na, isa na lang pahulaan mo.
O, game. Hindi, ito, last to, tatlos. O, game, ah, game, ah, game. Aha. Uh-huh. Ayusin natin, ayusin natin, ayusin natin.
Ayan, ayan.
O, game, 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 game.
Okay na yan.
Yan, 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 yan. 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 O, sige, game. O, o. Ano na? Ano na?
Ang hirap naman manghula eh.
Ay, pambihira naman, oh.
Oh.
Pambihira. Tingnan natin, sigurado ka na, hindi mo napapalitan yan? Sigurado ka na, hindi mo napapalitan yan? Ha?
Sigurado ka na hindi mo napapalitan yan? Huwag kang sisilip.
Papalitan ko?
Ha?
Papalitan ko?
Ay, hindi ko alam. Bahala ka.
Ah, okay na yan.
Okay na yan?
Mm.
Sigurado ka?
Mm.
Ah, tingnan natin, tingnan natin. Wala silipan ha.
Wala akong nasisilip.
Wala kang nasisilip, wala nakikita, wala nasisilip. Walang walang salamin, walang wala wala makinig sa reflection ano.
Wala. Ulo mo lang ang nakakaano dyan.
Oh, halika, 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 halika. Tingnan mo. Tingnan mo, ah, wala rin dito. Ano? Ah, hindi, teka, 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 teka. Up.
Wala. Wala akong nakikita.
Up. Ah, hindi, wala, walang kita rito sa ano.
Wala, hindi ko makita. Black ano.
Oo nga, sige, sige, sige. Sigurado ka, hindi ko napapalitan?
Hindi na.
Ah. <laughs> Ay!
Ang galing ko! Eh!
Ah, lalo si Mahal na Reyna! <laughs> Ano masasabi mo?
<laughs> Ang galing ko. Ay, sabi mo forty.
Ang galing-galing talaga. Sabi ko sa'yo eh, oh, eh, di, forty ka agad, mga kainags, walang kahirap-hirap.
Sabi mo forty.
Grabe, no?
Ay, ang galing ko. Ang galing ko. Naka forty agad ako. O, tawagin mo na si Glenn.
forty dollars, ganun lang. Ilang oras mong pinaghihirapan yan para makakuha ka ng ganyan?
Glenn, ikaw na!
Hambihira, si Mahal na Reyna, hula-hula lang, panalo na. Pambihira naman.
Oh, sagot ko sa wallet.
Naka naman talaga. Tawagin si Glenn. Glenn, it's your turn.
Tawagin mo.
Ayaw, ayaw ni Bunsong Prinsesa. Nahiya raw mga kainags. Pero nakausap natin eh. Uh, binigay na natin sa kanya yung twenty, twenty na gift card from Starbucks, no? Binibigay na natin sa kanya. Di ba bumili, nung nakaraang vlog natin, bumili tayo, di ba? Binigay natin sa kanya.
Sabi mo kasi forty, forty. Bigay mo na sa akin lahat yan.
Okay, hindi, hindi, binago ko eh.
Ay, binago.
Tapos, ulit-ulit.
Sabi mo forty.
Oh. Eto. forty, mga kainags, no? forty.
Isa pa.
Isa pa. forty na, mabilisan na.
Ay, eh, galing ko. Naka, ano na.
Ha?
Galing ko.
Ang galing mo talaga. Ay, basta, basta talaga pagdating sa pera, ang galing mo talaga.
Siyempre. <laughs>
<laughs> Ang bihira. So mga kainags, ano, ang ganda pala ng ganitong ano, ang ganda pala ng ganitong games, ano. Pero sana kung nandito yung panganay na prinsesa natin at yung bunsong prinsesa natin, eh nahiya na kasi mga kainags, nahiya na raw sila.
Kaya nga eh, sana. Mamayang gabi sana.
Mga dalaga na kasi. So mabigyan natin. Pero nandiyan, lumabas naman siya kanina. At sabi niya, nahiya daw siya. So anyway, baka daw ma maano yung beauty niya. <laughs> Yun.
Tara na, tara na.
Okay, game. Uh, let's put uh, dalawa lang ulit. Ganun lang ulit. Subukan lang natin, oh. One more, one more.
Baka hindi ko na maunahan yan.
Mekus, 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 mekus. Oh. Oh, yan ah. Lagyan natin ng presyo ulit, oh. twenty, twenty. Yan. Alright. Pili ka sa dalawa, mahal na reyna, ha. Dalawa lang, ha. Walang silipan, ha.
Wala silipan.
Mm-hmm. Okay. Uh-huh. Alright. Ano, hindi mo napapalitan yan? Sigurado ka? Hindi mo napapalitan yan? Sigurado ka? Oh, tingnan natin. Kung nakasilip.
Wala akong nakikita. Ay, po. Wala akong nakikita.
Oh, bira. Wala, wala. Walang silip dito.
Wala akong nakikita.
Walang reflection. Wala rin reflection doon, mga kainags, ano. Oh, sige, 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 sige. Hindi kaya nakikita mo. <laughs> Mukhang nakikita mo sa camera ko, ah.
Wala. Wala akong nakikita dyan.
Ha? Ah, hindi, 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 hindi. Hindi, hindi, wala, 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 wala. Oh, game, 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 game. Ano, hindi mo napapalitan yan?
Hindi na.
Sigurado ka? Oh, halika rito, halika rito. Lapit, lapit.
Pag may mali.
Oh, mali.
Mali.
<laughs> Mali, ang taya mo rito ay mali.
Oh, mali nga.
Ang taya mo rito ay mali.
O, tara na, tara na.
Oh, hindi.
Bigay mo na lang sa akin pera.
Oh, ito, isa na lang. Gawin na lang natin ano, mga kainags, ano. Gawin natin forty na lang. Gawin natin, dalawa na lang ang pagpipilian mo. Tanggalin na natin tong mga to. Tanggalin na natin tong isang to. Yan.
Kung saan na lang katapat.
Isa na lang. Pag, nala, pag natapatan mo ang isa, forty na ililig, ilalagay natin mga kainags, ano. forty na. O, ayan na. O, halika na rito. Mamili ka ha. Dalawa lang ang pagpipilian mo. Mekos, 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 mekos. Mekos, mekos. Dito lang ang taya ha. Dito lang ang lagay ha. Or dito ha. Alright. Mekos, mekos. Yan.
Naman.
Alright. It's ang dali lang. O. Lagay na natin ang twenty, twenty. O, basta forty. Matamaan mo lang lalagay mo forty na. Okay. Fire.
Pili na ako na isa.
Mm. Hop. Halika rito. Halika rito. Hindi mo na papalitan yan?
Ayaw mo yata ibigay eh.
Ayaw mo na palitan yan? Hindi mo na papalitan?
Hindi na. Kung ano lang yan.
Oh, halika, halika rito, halika rito, halika rito. Eh, ikaw eh, binigyan kita ng chance eh. Oh, mali.
Eh bakit?
<laughs> Ay, mali. Ikaw naglagay.
Eh bakit nakalagay parehas diyan?
Hindi, pag nachamba.
Sabi mo kung saan mo i-ano.
Kaya nga, sabi ko nga kasi, pag natapatan mo dito, yan ang panalo. Kaya nga, di ba?
Ah, daya mo eh. Dapat isa lang nilagay mo eh.
Hindi ah. Ay, di ko isa lang eh. Di siguradong panalo ka na. Ilan lang lalagyan mo, panalo ka na. O, di ibigay ko na lang sa'yo. Hindi, kaya nga may, cha- may challenge, pambihira ka naman. Pag hindi mo, pag nagalit ako sa'yo, sige, hindi. Kung sayang tong forty na to, ilang oras mong paghihirapan to, dalawang oras, mahigit.
Baka ibato ko pa sa'yo. Tagal-tagal.
O, game.
Tagal-tagal. Baka ibato ko sa'yo.
O, less, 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 less.
Cream.
O, sige. forty uli, mamili na. Mekos, mekos. O, sige.
Mekos, mekos.
Hmm.
Oh.
O, hindi mo na papalitan yan?
Hindi na.
O, halika rito.
Mali na naman.
O. <laughs>
Sabi na eh.
Dalawa na nga lang pagpipilian mo eh. Kanina nga, nakachamba ka eh. twenty ka agad eh.
Ay! Mali, mali naman to eh. Cream corn style ano to eh.
Hindi, yung kulay.
Tsaka milk yan eh.
Pare, basta yung kulay, importante yung kulay.
Hindi ah.
Mambihira, ang dami mo reklamo. O, yung mambihira. O, game, ulit.
Sige, isa na.
Mabilisan mo, bilisan mo na.
Last na, last na.
Pag ito, hindi mo natamaan, wala na.
Ito na eh. Pakita ko na lang sa'yo kung alin dito.
Last na to. Hindi, itapat mo. O, yan. O, forty ulit, tapat mo na. Pambihira. Game.
Mekos, mekos na na. Oh.
Oy, hindi mo na papalitan yan?
Hindi na.
Sigurado ka?
Oo.
O, sige nga. O, halika. O. O, yeah!
Diba? <laughs>
<laughs> Panalo si Mahal na Reyna.
May twenty pa. <laughs> May twenty pa ako.
Ay, era. Oh, yan, forty na. Pambihira. <laughs> Ito, twenty.
Dagdag.
Bigay ko na lang sa'yo to.
Okay na lang.
Pambayad natin ng ano to.
Nung ano, nung tinapay na hindi ako kumain.
Nung, nung ano, nung in-order natin tinapay. <laughs> So mga kainags, ano, walang kahirap hirap si Mahal na Reyna. Meron na siyang eighty dollars. Grabe. Ang per hour niya, pag nagtatrabaho siya,
Uy.
Secret.
<laughs> So ilang oras niyang pagtatrabahuhan yung eighty dollars na yon.
eighty dollars.
Dito, walang kahirap-hirap mga kainags, ano?
Isang oras lang yun, joke.
Yabang. So ano yun, no? <laughs> Yabang. Ang bihira. So yan.
Tara na, tara na, tara na, grocery na.
<laughs> O tara. So ngayon mga kainags, no? Kakain muna kami ni Mahal na Reyna. At syempre naman, sagot ko na naman yun, pambihira naman. Lubos-lubosin na natin yung pagyayabang natin kay Mahal na Reyna at para lalo siyang ma-impress sa atin.
Tago mo na yung mga nilatag mo.
At para mamaya ay meron siyang aginaldo sa atin, di ba, ma? Na, isang kiss nga muna dyan. Hmm? Na naman talaga. Ano masasabi mo? Meron ka na agad eighty ngayon na walang kahirap-hirap lang. Wala pa yatang twenty minutes yun.
Bukas ulit. Bukas ulit.
Bukas ulit. Hindi, may bukas may pasok na ako. <laughs> Ang bihira. Isa may pasok, bigla nagkaroon ng pasok eh, no? So mag-grocery muna kami ngayon ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? At nag-enjoy kami, mga kainags. Nag-enjoy ka ba, ma?
Siyempre, pera.
Na, syempre naman, parang hindi ka mag-enjoy, nanalo ka ng walang ka hirap-hirap. Yan, ma, patayin ko na yung ano. Akin na yung ano mo. Ma, akin na yung yung napanalunan mo. Ay, nakabukas pa pala to. <laughs> Labas muna tayo mga kainags, ano, grocery muna kami, tapos kakain muna kami ni Mahal Reyna. Pero hindi na namin papakita yung pag-grocery namin kasi <laughs> baka sawang-sawa na kayo, no? Ayun, so mga kainags, ano, uh, may bago tayong subscriber galing Dubai. Ano pong pangalan?
Ah, right, Valencia, Ashley Valencia, Avery, and Jaira.
Ashley. Yon, tsaka si Mahal na Reyna. Yon. <laughs> So, hinahan nakita agad nila si Mahal na Reyna actually. Ano, yan. So, hinahanap nila tayo na tiyempohan tayo dito.
Subscribers.
Maraming maraming salamat po, no? Thank you very much. Yun, buti na lang, buti na lang tinawag nila tayo mga kainags. Thank you, yan. Ayos. Ayan, so picture daw, picture daw mga kainags, ano. Yan. One more. Yun, maraming maraming salamat.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you. Salamat din, ha. Enjoy, ha. Enjoy. Yan. So, kakarating lang nila nung April four. Kakarating lang nila mga kainags, ano. Dali lang. Kala ko subscriber din magpapapicture sa atin, hindi pala. <laughs> Yan, tapos ano mga kainags, ano, meron, meron ding lumapit ulit yung subscriber sa atin dito. Dito nagtatrabaho sa panaderya. Yan, shoutout kay Kuya Marlon, ano yung na-meet natin sa Home Depot na subscribers natin. Yo, shoutout kay ma- sa asawa niya, kay Mahal na Reyna niya. Ano tayo dito, ah, uh, kinausap tayo. Sabi niya, napapanood, napapanood na raw nila tayo sa YouTube. <laughs> Yan, shoutout po, shoutout. Thank you. Uh, sabi ko pa naman, hindi na kami magbablog dito sa loob ng grocery, ano, mga kainags, ano, kaya lang hindi mapigilan eh. Kailangan nating mag- mag-vlog din dito, may pakita natin yung mga subscribers natin. Ano? May sama natin sa vlog natin. <laughs> Nakakatuwa naman, may mga lumapit sa atin. O nga pala, shoutout din kay, ano, kay Venice Alcabasa. Ano niya, ano niya yung tita niya, yung na-meet natin dito sa ano, nagtatrabaho rito sa sa Lucky Panaderia. Yan, shoutout sa iyo, Venice, maraming salamat. Ah, lagi raw, <laughs> lagi raw inags ang pinapanood nila. Thank you. Meron tayong hindi nabayaran mga kainags, ano yan, no? Natakpan ng basket natin, babalik natin. Bayaran natin. Nako.
Nakakahiya, ano? Ayan, no? Saya. Soli muna natin. Dali lang. Ay, nako, muntik na. Libre na yan, pero babalik natin. Yan. Dali lang. Kunin lang natin. Sabihin natin, hindi natin nabayaran. <laughs> Swerte na pero masama yun mga kainags, ano, pag hindi natin binayaran to. Sabihin natin doon sa ano na nakalimutan natin bayaran. Yan, dito, dito. Nakalimutan kong bayaran.
Ganon?
Nilagay ko na sa ano. Sabi ko ba't hindi nakasama sa basket? Oo. Asan ba yung may resibo rito? Eh, dali ah. Ay, hindi. Wala. Nandun yung resibo sa ano. Kasi pag nabayaran namin yan, usually nasa basket. Tingnan muna natin sa resibo mga kainags, ano. Uh, hindi ko dala yung resibo pero check, double check muna natin sa resibo kasi tinanong, tinanong ako nung cashier baka daw nabayaran ko na. Double check natin yung resibo, sandali lang. Tinatanong ko kasi si Mahal na Reyna kung anong gusto niyang pagkain. Sabi niya, dito na lang tayo kumain. Mas gusto ko pa yung ano, mas gusto niya para to. Yan, soup. So nung bumibili tayo doon, maraming, may ano yung tindera. Sabi niya sa akin, meron daw naghahanap kung ano raw yung kinakain natin dito sa Lucky. Tinatanong daw nila, asan ba yung madalas kainin ni Inags dito? Na ano na mami, noodles. Uh, alam nila eh, alam nila kasi kung ano yung kinakain natin ano. Mm. Iba talaga yung lasa nito, grabe, sarap. Mm. Kain tayo mga kainags, oh. Sarap. Mm. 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 Sarap, oh. Mm. Mm, Panginoon. Pache. Pache. So yan mga kainags, ano, uh, hindi nga nabayaran yung ano, yung dalawang yun, no. Akin na yun, ma. Ito, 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 ito. Yan. So hindi nabayaran, mabuti na lang eh <laughs> binalik natin. Bali ang ano, ang halaga din yan mga kainags, ten dollars yung dalawang yun, ten dollars. So nagpasalamat sa atin yung binila natin. Sabi, napaka-honest daw natin. Abay, syempre naman mga kainags, so kailangan natin maging honest. Dahil iilan na lang ang mga natitirang mga honest ngayon. Huwag na nating bawasan pa. Yan. <laughs> Pero actually, pwede ko na hindi ibalik doon yun eh, no? Kasi nailabas na natin. Kaya lang, minar- minarapat ko pa rin ilabas. Ah, ilabas. Minarapat ko pa rin bayaran. Kasi yun ang dapat at yun ang tama. Di ba mga kainags? Sabi nila eh, merong katapat.
Ang lahat ng ginagawa nating mabuti ay merong mas maraming darating na mabuti at mga swerte at buenas. Yun. <laughs> Ang hira. Yan. Ayos si Mahal na Reyna. Ano? Ayos.
Oh, lagay mo dun.
Yan. So kasi mga kainags, ano, kaya, na, kaya ako nalaman na hindi pa nabayaran namin to. Hindi siya nakalagay sa bag. Usually pagka binayaran kasi natin yan, nilalagay natin sa counter, di ba? Umaandar yan eh. So nilalagay mo sa bag. So ito, hindi na natakpan siguro ng mga bag natin tsaka ng tubig. Hindi namin nakita. Kaya nung, oo nga, kaya nung nilagay ko dito, sabi ko, ba't parang merong natira sa ano, sa cart? Sabi ko, mga, ba't si Mahal na Reyna hindi niya nilagay sa ano? Ba't hindi nilagay ni Mahal na Reyna sa, sa basket? Tapos bigla ko naisip, naku, baka hindi namin nabayaran to, baka hindi namin nakita. So binalik ko nga, pinunta ko doon, eh, medyo nagkaroon ng kalituhan, kala ko dala ko yung resibo ko. Bumalik ulit ako sa sasakyan ko para tingnan yung resibo, wala nga. So pinakita ko rin doon, pinadouble check ko kung bayad na. Sabi nga nila hindi nga nabayaran. So di ba mga kainags, no, at least patas tayo, di ba? Kapag ka hindi mo na hinahanap, hindi mo na hinahanap, saka naman lumalabas mga kainags, ano. Ito yun, no, tingnan mo. Ito yung mga hinahanap natin dati, hindi natin makita-kita, wala. Yan, oh, ang dami na ngayon, oh, ang dami na, oh. Yan, oh, ang dami na, oh. Ayan, oh, ang dami na. 'Di ba? Samantalang ilang ilang buwan tayo nagpupunta rito sa Superstore, yan ang lagi nating hinahanap. Hindi natin makita-kita, wala na. Tapos meron tayo nakita, 'di ba doon? Lumayo-layo pa tayo para lang may makita tayong ganito. May nabili tayo hanggang ngayon hindi pa ubos mga kainags. Ano, marami pa. Marami pang natira. Tapos eh <laughs> ngayon hindi natin kailangan, lumabas naman. Ang dami. Ayan, oh. Abi, <laughs> ang bihira naman. Ibang klase talaga, no? Nakakainis minsan eh, no? Ngayon, <laughs> ngayon hindi natin kailangan, nandiyan na naglabasan na yung mga pagkain ng aso na paborito nila. Hindi na tayo kukuha ngayon kasi marami pa doon. Marami pang natira. Grabe. Abutin, siguro mga tatlong linggo pa yon or dalawang linggo pa yung mga binili natin last week. Ma, tingnan mo saan ka naman naglabasan ngayon, no? Actually dito mga kainags, mas mura rito, no? Ayan, no? Kasi nabili natin sa Safeway no nakaraan, one point one nine kilogram, nasa fourteen dollars, pero dito eleven dollars lang. Ito, kuha na tayo isa raw, sabi ni Mahal na Reyna. Mas mura rito eh, no? Kaysa sa Safeway. Yan mga kainags, ano, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang yung vlog namin ni Mahal na Reyna. At kita tayo sa sunod na videos. Hanggang sa muli. Yan. <laughs> Ang ganda na ni Mahal na Reyna, no? Ah, paalam na tayo. Oh, hanggang sa muli, ha, uli. <laughs>